Guys, dito naman po tayo sa ating page, Security Marino OFW. Shout out pala lahat dyan sa aking mga followers. Shout out sa inyo at sa mga aspirant at nangangarap na sumampa ng barko, sa lahat ng mga Pilipino at sa lahat ng mga ka-59 natin dyan sa Pilipinas, no? Especially diyan sa ating mga nangangarap din ng mga Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines, no? Any branches po diyan sa military, no? Army, Air Force, Navy, or Marines, any branches. So, kung gusto niyo mangangarap, ang importante na connected kayo sa government, no? So, ito papayo ko kasi ang topic natin ngayon regarding po to sa backer, no? Backer sa pag-apply, no? So, ito, i-explain ko po to sa inyo kasi narinig ko naman po to sa atin na ka-59 sa nasa kabilang company, kabilang cruise line. Narinig ko sa vlog niya, no? So, ito po yung sa akin, ha. Ang backer, meron po malaki malaki pong kinaiba sa backer at saka sa walang backer sa pag-apply, no, sa mga crewing agency. Pag meron kang backer, ang kinaiba nito ay mabilis ang proseso. Mabilis yung pag-a-assist sa'yo sa loob ng crewing agency. Kaya lang, basta yung pinaka-importante, mapasa mo po yung exam at tawag dito yung interview, no? Kasi during my time, tatlong interview eh, no? So dapat mapasa mo 'yan. Pag napasa mo 'yan, mabilis. Pero pag hindi mo napasa, wala magagawa yung backer mo, no? So katulad sa akin, yung during the time, share ko naman yung sa yung experience ko during sa pag-apply dito sa cruise line, no? Hindi naman po ako seaman, no? Graduate din po ako ng bachelor pero I'm not belong to maritime, no? So nag-try po ako mag-apply dahil nangarap po akong sumampa para din po to sa future ng pamilya ko. So ngayon, pag-apply ko, alam niyo ilang beses po ako nag-apply? Five times bago ako nakapasok. So first time, first offense, second offense, third offense, at hanggang fourth offense, hindi ako pumasa. Wala pa nga ako yung backer. So sa five offense, nakapasa po ako. Kaya yung una-una akong barko ay yung German ship, yung AIDA Cruise Line. No? Shout out pala sa mga naging kasama ko dyan sa AIDA Cruise Line since 2011 until 2014. No? Sa mga nakakilala pa sa akin nga hanggang ngayon nagbabarko. Shout out po sa inyong lahat dyan. No? So after that, no, natapos ko po yung karera ko na 2014. No, hanggang that is my third company, naging Royal ako, hanggang Royal Caribbean ako, hanggang dito sa Norwegian Cruise Line. Kaya sa ating mga aspirant pa, ipayo ko sa inyo, Kahit may backer ba kayo, pag hindi naman kayo makapasa sa exam, hindi naman kayo makapasa sa interview, wala din mangyayari. Wala din magagawa yung backer nyo. Ang pinaka-importante, samahan nyo ng panalangin, tiwala sa sarili, maging confidence kayo sa sarili nyo sa pag-apply, at pangarapin nyo na makapasa kayo sa interview at sa exam, no? Yan po ang mapapayo ko sa inyo, no? So, yan lang po ang kinaiba sa may backer at sa wala, no? So, ganun din yan. Basta importante, tiwala lang tayo sa ating sarili, no? At tiwala tayo sa taas sa Panginoon. Samahan natin ang panalangin. Yan lang po ang maibibigay ko payo sa inyo sa mga nangangarap mag-apply ng barko sa cruise line. At sa ating lahat ng mga ka-59 dyan sa Pilipinas na gusto magbarko at nangangarap. At sa ating mga Philippine National Police nga wala na sa serbisyo, no? At sa ating AFP, sa Armed Forces of the Philippines, any branches po ng AFP, kung nangangarap mo, basta importante, hindi not connected na po kayo sa gobyerno, no? Pwede sa government para makapag-apply kayo, no? So, yan lang po ang aking mapapayo sa inyo at maraming maraming salamat sa inyong pagtangkilik ng aking page, no? Marami kayong matutunan. Basta huwag nyo lang kaligtaan parati manood ng aking page, no? Kung meron kayong katanungan, dito lang kayo pupunta sa aking page. Diyan nyo makikita kung anong dapat gawin, no? Tuturo ko po sa inyo, isa-isahin ko po lahat yung mga experience dito sa cruise ship, no? Sa mga crew member, life nila, kung anong life. So, yan lang po mapapayo ko sa inyo. Maraming maraming salamat, no? Huwag niyo palang kalimutan, no? Ito po yung t-shirt ko, no? Kung sino man po sa inyo gusto mag-order nito, no? Mura lang to. Bibigyan ko kayo ng discount. No, ayan po, t-shirt ko po yan, no? Maganda po yan. Ibang may kulay din tayong kulang nito ay blue, blue, white, no? Design, no? So, yan po. Baka gusto niyo mag-order, mag-PM lang kayo, orderan ko po kayo, no? At maraming maraming salamat sa inyo. At God bless and good luck sa pag-apply sa lahat ng mga aspirant. Maraming salamat and good luck.